Hello mga ka-viewers! Kumusta po kayo? Maraming salamat nga po pala sa mga nanood ng video ko nung nakaraan na may title na Natupad ang Pangarap na Makarating ng Canada. Ay nabanggit ko po sa dulo ng vlog na yon na sa kasunod kong video ay tatalakayin natin kung paano mag-apply ng visitor visa at ano ang mga requirements.
Ganito po ang unang ginawa namin. Pumunta po kami sa C I C dot G C dot C A and then punta po kayo sa visit. Tapos, andun na po ang mga step by step. Paggagawin po kayo ng account sa I R C C portal. Dahil dyan po kayo magsasagot ng mga questions, mag-fill in ng forms, at dyan din po kayo mag-upload ng mga documents nyong isusubmit. Bukod po sa do-it-yourself na ginawa namin, ay kasama na rin po ang pagtatanong namin sa kaibigan na nakaranas na na magpapunta dito ng pamilya under tourist visa. Kung mag-e-agent po kayo ay okay din naman. Kaya nga lang, medyo may kamahalan, at least sixty thousand pesos ang isa. E paano yun kung tatlo sila? Aba ay one hundred eighty thousand pesos din. Kaya kami na lang ang gumawa. At saka kahit po mag-agent kayo, kung hindi pasado sa immigration officer, hindi po yan magkakavisa. Kaya sayang din po yung sixty thousand pesos na ibabayad sa agent. So ano-ano nga po pala ang mga requirements or documents ang ini-upload ng mga in-laws ko sa I R C C portal. Yan po ay passport, birth certificate, proof of funds, at may extra pa po para dun sa sister-in-law ko, yung letter na galing sa company nila, nakatunayan na nagtatrabaho siya doon. Importante po yun para makumbinsi ang immigration officer na may trabaho siyang babalikan sa Pilipinas. Dun sa proof of funds po, may napagtanungan ako kung magkano ang inilagay na proof of funds ng magulang nila. Eh, sabi wala naman daw, hindi naman daw kailangan. Siguro ganun nga kapag, ah, nakalagay sa invitation letter na sagot na nag-i-invite ang mga gastos dito, like yung titirhan nila tsaka pagkain. Pero mas marami po ang sumagot na nagpakita sila ng proof of funds. Kaya ganun na rin po ang ginawa namin para sigurado.
Pero sa sister-in-law ko po ay kailangan talaga niyang magpakita ng proof of funds.
Siya nga po pala, kung meron po kayo mga titulo like titulo ng lupa or sasakyan, pwede nyo rin pong i-upload yan. Bukod po sa ini-upload nilang documents, ay nag-upload din po sila ng documents naming mag-asawa dahil kami po yung nag-i-invite sa kanila. So nag-upload po sila ng passport namin at saka notice of assessment or kahit T four. At saka nga po pala birth certificate ng asawa ko dahil siya po yung anak. Para naman po yun sa proof ng relationship ng nag-i-invite sa ini-invite.
Sa invitation letter po ay kailangan complete details. Ang ginawa po namin sa first paragraph ay pangalan ng nag-i-invite, birthday,
Status dito sa Canada, address, at sino-sino mga kasama sa bahay, anong trabaho at saan nagtatrabaho. Banggitin nyo na rin po na nag-attach kayo ng copy ng inyong Notice of Assessment or kahit T four as a proof of your income. Then sa second paragraph po ay inilagay na po namin kung sino yung ini-invite, ano ang relationship ng ini-invite sa nag invite, anong birthday nila, address, phone number, at binanggit rin po namin doon na kung saan sila titira dito at kung sino ang magsho-shoulder ng mga expenses nila. Napaka-importante po noon. At saka yun pong reason kung bakit sila magtutour dito. Banggitin nyo na po lahat ng mga reason na kung bakit sila magtutour dito. Halimbawa, gusto nilang pumasyal sa Niagara Falls or sa Montreal o kung saan saan pa man. Napaka-importante po noon para makumbinsi ang immigration officer na talagang magtutour kayo dito. Or kung gusto nyo po makabanding yung mga pupuntahan nyo dito or yung apo nyo dito, isama nyo na rin po yun. At sabihin nyo na rin po na genuine visitor sila at hindi mag-overstay dito. At saka nga po pala, ilagay nyo rin po sa letter kung gaano sila katagal mag-stay dito. Pag nai-upload na po ninyo yung mga documents, pagbabayarin na po kayo sa visa, yun po ay one hundred Canadian dollar. Ganon din po sa biometrics, pagbabayarin na kayo. Kung hindi po ako nagkakamali, parang nasa eighty-five dollar.
Tandaan nyo po yung account nyo sa I R C C portal. Dahil dyan po kayo magche-check ng status ng application ninyo.
Makaka-receive na po kayo ng letter sa kanila. Mga seven to ten days ay may request na po kayo ng biometrics.
Then mga one week or two, magpapasubmit naman po sila ng passport kung walang problema sa biometrics. Basta po in total of one month or less ay marireceive nyo na po ang visa. Ganun lang po kabilis.
Hanggang dito na lamang po at sana po'y nakatulong ang video na ito sa mga may planong mag-tour dito sa Canada. Kung may tanong pa po kayo ay palagay na lang po sa comment section sa baba. Hanggang sa muli, bye-bye!